Unang wika. Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nang dumating sila sa isang bundok na tinatawag na Bungo, ipinako nila si Jesus sa krus. Ipinako rin ang dalawang kriminal, isa sa kanyang kanan at isa sa kaliwa. At sinabi ni Jesus,
Na ibabahagi sa atin ni Reverend John Frederick Ducut.
may isa pong kanta si Elton John na sumikat noong seventies. Ito po ay may title na Sorry Seems to be the Hardest Word. Ang kanta daw po yun ay tungkol sa isang taong nasasaktan dahil sa isang relasyon na unti-unti na pong nawawala, unti-unti na pong nasisira, at sa kabila ng lahat, gustong ayusin ito. Pero nahihirapang magsabi ng salitang sorry. Sa bawat linya po, mararamdaman po yung lungkot, pagsisisi at pagkalito ng taong umaasang maibabalik pa ito sa dati. Ngunit kahit gusto niyang humingi ng tawad, ang salitang sorry ay tila napakahirap bigkasin. Hindi dahil hindi niya ito nararamdaman, kundi dahil minsan ang pag-amin na ikaw ay nagkamali ay nangangailangan ng tapang. Bakit po ba mahirap magsabi ng sorry? Minsan kasi ayaw natin magmukhang mahina. Pakiramdam natin kapag humihingi tayo ng tawad, para tayong natatalo. Para tayong natalo sa sitwasyon. Pero ang totoo, ang tunay na lakas ay nasa kakayahang umamin sa mga pagkukulang. Minsan naman takot tayo sa rejection. Paano kung hindi tayo patawarin? Paano kung hindi sapat yung sorry? At marami pang iba. Imbis na harapin natin ito, mas pinipili na ng iba na manahimik o umiwas. May mga ibang pagkakataon naman, hindi natin alam kung paano ito bibigkasin, kung paano ito sasabihin. May mga oras na ramdam na ramdam natin ang pagsisisi, pero hindi natin alam kung paano ito ipahahayag, kung paano po ito sasabihin. Baka kasi kulang tayo sa tamang salita o baka hindi pa tayo ready.
Naisip ko, ito kaya yung mga dahilan kaya nabanggit ni Jesus sa krus na patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Ang mga unang salitang nabanggit ni Jesus noong siya ay nakapako sa krus ay tungkol sa pagpapatawad. At itong pagpapatawad ay naging bahagi na sa mga pagtuturo ni Jesus sa kanyang buong ministry. Marami pong kwento sa Ebanghelyo ang nagpapahayag ng tungkol sa pagpapatawad. Kaya po hindi katakataka na ito rin ang kanyang nabanggit habang siya ay nasa krus. Para pong pagkatapos ng lahat ng patungo sila sa Golgota, pagkatapos ng paghihirap, pagkatapos ng pananakit, at kung ano-ano pang masasakit na ginawa sa kanya, pag-ibig pa rin po ang kanyang igaganti. Pagpapatawad pa rin ang isusukli sa lahat ng mga nangyaring iyon. Mayroon pong dalawang mukha ang eksenang ito na nadinig natin sa pagbasa ngayong hapon. Isang hinihingian ng pagpapatawad sa mga nagawa sa anak at isang anak na humihingi ng tawad para sa nagawa ng iba sa kanya. Kakaiba po ito sa aking pananaw. Bilang isang tao, mahirap unawain kung paano nagawa ni Jesus na magpatawad sa ganoong klase ng sitwasyon. Ikaw na yung ginawa ng masama, ikaw pa yung manghihingi ng pagpapatawad para sa mga lumapastangan sa iyo, para sa mga gumawa ng hindi maganda sa iyo. Sa mga ordinaryong pagkakataon po kasi, kapag tayo po ay nasasaktan, lalo na kung hindi tayo ang may kasalanan, ang natural na reaksyon ay magalit at maghiganti. Ngunit para kay Jesus, siya ay nagbigay ng isang halimbawa na kabaliktaran sa likas na damdam, na damdamin nating mga tao. Isang halimbawa po na walang kapantay na awa at habag, pagpapatawad. Ito pa rin ang nasa puso ni Jesus matapos ang kanyang pinagdaanan patungo sa Golgota. Pagpapatawad pa rin ang kanyang naiisip habang siya ay nakapako sa krus.
Larawan at modelo ng kapatawaran si Jesus na nakabayubay sa krus. Ngunit paano ba yun nagawa ni Jesus? Bukod sa pag-ibig niya sa atin, bukod sa pagliligtas, sa palagay ko, mahanap po natin ang sagot doon sa sinabi niya, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Higit pa sa hindi natin alam ang ating ginagawa, kundi doon sa katotohanang kilalang kilala tayo ni Jesus. Ito po yung katotohanang dapat nating maalala at tandaan. Sabi nga sa Ebanghelyo, ayon kay San Mateo, maglilihi ang isang birhen at magsisilang ng isang sanggol na lalaki at tatawagin itong Emmanuel. Ang kahulugan nito'y kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Sasapat na siguro itong dahilan upang malaman natin na handang-handang tayong ihingi ng tawad ni Jesus sa kanyang Ama sa langit. Kahit na minsan, hindi tayo naninindigan sa ating mga pangako sa binyag. Kahit na minsan, mas pinipili natin ang ikapapahamak natin. Kahit na madalas, pinipili natin ang mga bagay na taliwas sa ating sinasampalatayanan. Ito marahil yung mga bagay na hindi natin alam na ginagawa. Hindi natin alam na ginagawa na pala natin laban kay Jesus na nakapako sa krus. Maraming beses, hindi natin lubos na nauunawaan ang epekto ng ating mga kilos o desisyon sa buhay. Kaya magandang paalala ito sa atin, ang unang salita ni Jesus sa krus, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Minsan po naisip ko, dahil kilala tayo ni Jesus, yung eksena sa krus, kung saan nabanggit niya ang mga una niyang salita, ay para bang pumapagitna siya doon sa mga nanakit at nagpahirap sa kanya at sa Diyos Ama. Para bang gustong ipaliwanag ni Jesus sa Ama na, patawarin mo na sila, kilala ko sila, hindi nila talaga naiintindihan yung mga ginagawa nila sa akin. Para pong batang ipinagtatanggol ang mga kalarong nanakit sa kanya sa harap ng magulang. Alam natin na kapag ang magulang, magagalit yan. Magagalit yan doon sa mga nanakit.
o gumawa ng masama sa kanyang anak. Pero sa huli, ihihingi at ihihingi pa rin siya ng tawad doon sa mga kaibigan, doon sa mga kalaro niya. Bakit po kaya? Dahil kilalang kilala niya sila at mula dito, sana po maalala natin ang ating relasyon din kay Jesus. Iisa ang Diyos Ama at si Jesus. Yung relasyon natin kay Jesus ang maglalapit sa atin sa Diyos upang magkaroon din ng relasyon sa Kanya. Ngunit ang kawalang malay- kamalayan sa ginagawa ay hindi palaging excuse. Pero ito ay paanyaya sa mas malalim na pag-unawa sa sarili at sa kapwa. Sa panalangin ito ni Jesus, hindi lamang siya humingi ng kapatawaran para sa kanila. Ipinakita rin niya ang kanyang pag-unawa sa kanilang pagiging makasalanan, sa kanilang kamangmangan, at sa kakulangan ng liwanag sa kanilang mga puso. Ang krus ni Jesus ang naging daan upang maranasan natin ang pagpapatawad na hinahanap-hanap ng ating mga sugatang puso at katauhan. Sa krus ni Jesus, nasumpungan natin ang pag-asang hindi kayang ialok maski ng sino man, hindi kayang ialok ng mundo. Doon sa krus ni Jesus, nagkaroon tayo ng matingkad na paalalang kasama natin ang Diyos sa lahat ng oras at sa lahat ng sandali ng ating buhay. Samahan niyo po ako sa isang maiksing panalangin. Jesus, sa gitna ng iyong paghihirap, naalala mo pa rin kaming mga makasalanan. Turuan mo kaming magmahal gaya mo, mapagpatawad, mapagkumbaba, at maging mahabagin. Sa tuwing kami nasasaktan, alalahanan, alalahanin nawa naming una kang nagmahal, at sa tuwing kami makakasakit, sana'y matutuhan naming humingi ng tawad at manalangin gaya ng ginawa mo. Ama, patawarin mo sila. Amen.